So ayun, uh, stranded ngayon ang mga sasakyan natin. Kasi nga may nasusunog, ano. Kaya mapapansin nyo, ang dami ng tao rito ngayon. So stranded sila ngayon, ano. At ayan. May kuryente daw. Ayan, oh. Lakas, oh. Lumalaki na yung ano. Lumalaki na yung apoy. Ito yung mga tao natin, oh. So ngayon wala na madaanan dito. Ay, so ay mga kaibag. Ay, medyo uh, panic-panic na yung mga ano natin. Punta tayo rin sa kabila. Ito, mas kita natin dito. Ito yung mga kapulisan natin. Grabe, no? Pinaputok pa. Grabe, ang lakas, ano? May kuryente daw. Ayan, oh. Lakas, oh. So ngayon yung mga ano natin, ito yung mismong daanan, ano? Ito yung mismong dinadaanan ng mga sasakyan sa Marcos Highway. Ayan, tumulong na rin yung babae. Grabe. Grabe mula dito. Ayan, oh. Puputo ka na. So ayun.
Interview tayo ng tao rito. Alright, so mga paps, uh, ito. Ito yung kaganapan natin ngayon, ano? Dito sa uh, Gumaca. Ayan, nakikita natin, uh, malakas yung sunog dito sa may tindahan ng ano? Sa may tindahan ng gulong. Ayan, traffic na. Ayan, so hanggang dito, hanggang doon, sa dulo doon, kung makikita natin yan. Uh, stranded ang mga sasakyan natin. So, factory ng ano? Factory ng yan, so pinatay na sa baba. Uh, not factory, uh, stock area ng ano, ng mga appliances. Teka lang, saan yung motorcycle ko? Ah, doon na sa dulo. So, stranded sila ngayon. Haba, tingnan natin. Ayan, so grabe no, grabe ang traffic ngayon. Ayan, so maraming stranded ngayon, ano? Ah, uh, ten oh six. ten oh six ang ating oras. Hanggang doon sa dulo. So stranded tayo ngayon. Ayan, hanggang doon sa dulo. Napakarami. Haba.